Pangarap ko lang to dati. Sana ako rin may motor. Crush din siguro ako ni Crush kung meron na akong motor. Dati, pahiram-hiram lang. Dati, patingin-tingin lang. Sarap siguro pumasok ng motor. Di mo kailangan makipagsiksikan dun sa napakasikip na jeep. Minsan nakakahiram. Parang ang sarap dalhin kung saan. Pero baka may huli sa daan, kaya wag na lang. Dati, ako, medyo kinakabahan sa mga kurbada at mga biglang liko habang nakaangkas kay Papa. Ngayon, ako na ang nasa manibela. Gusto ko sumigaw ng "Who's your papa, motherf..." Subscribe.